Lahat po ng ano,
Reduce something else.
sumusobra ng timbang. Ano may payo mo sa mga na sumusobra ng timbang sa umuuwi?
Dapat siguro, lalo na pag inaatid lang kayo, tapos iniiwan kayo dito sa airport, mas better na dun pa lang sa bahay nyo, oh, i-check nyo na talaga yung bagahe nyo.
I-check nyo muna. Timbang, bagahe nyo.
Oo. So, yung mga hindi naman mga necessary na kailangan, eh, wag nyo nang dalhin.
Oo, ma-double-double yung ano niyo, mababayaran niyo.
Diba? Yes. At saka sayang din kasi nakikita natin yung iba, eh, yung naiwan na lang nila yung ano.
Oh, kagaya sa iyo, ayan oh.
Oh, buti na lang, katulad niyan, mabuti na dito si Kuya Keds.
Ayan oh. Yeah.
So, pwede niya dalhin to pabalik. Eh, yung iba, walang kasama, hinatid lang ng mga amo nila.
Yeah. Oh.
So, kawawa rin.
Kukunin nito.
Oh, wala na. Talagang,
Oh, ayan. So, may kagaya nito, oh, bawas naman ulit. Oh.
oh, bawas na bawas na. Ang problema nito, saan niya iiwan to?
Ayan.
Walang paiiwanan to.
Oh, wala siyang maiwanan.
So, tinatapon lang dito sa mga basurahan dito.
Oh. Oh.
Oo.
Kunin ng ibang lahi.
So ano, aabangan nyo na lang yung itatapon nila doon sa haraj.
<laughs> O, ibibenta ulit.
Ibebenta ulit.
So, ito yung sa'yo, no? Ito yung sobra.
Oh, ito lang. Ay, yung mga sobra.
Ayan, oh.
Sayang pa naman, gaganda pa naman ng mga damit na bigay ni pasalubong ni Ate Ras sa aking ina.
Sayang. Oo. Pampasalubong mo to, di ba? Ah.
Eh, sayang. Sana pwede. Allowed nila i-hand carry natin.
Oo, sana nga. So, ito, panibagong bayad naman ito ulit. Oo. Sa mga nais po umuwi, magbabakasyon or mag-exit na po, so, kailangan po natin exactly, ano po, exactly kilo ang ating dadalhin. Kasi pag sumobra ng dalawa or tatlo, talagang babawasan po.
Guys, nabawasan na yung kilos natin. Okay na.
Okay na?
Oo. Pero, susubukan natin. Baka may mga wasta-wasta si Kuya Keds dyan.
Yes.
Eh, i-hand carry na natin itong binawas.
Meron dyan. Hand carry na lang.
Ah, saan ka pa?
Mashallah.
Ulala.
Ulala. Naulitan eh. <laughs> Ay,
Malido sa panggat udal pa.
Allah ni dali.
Malido pangganatan bagalapa. Amabimbang.
Zamzam water. Hindi na mawala.
Zamzam water.
DKY.
Di, thank you, sir.
<laughs> Tren.
Pwede naman dito. Ah. So nandito na tayo ngayon sa airport. Bye.
Ingat, Dato, ah.
Bye-bye.
Sige, bye-bye. Bye-bye.
Pakayas ka. Maliit ka.
Adi po.
<laughs>
Maluwag po.
Maluwag po na oras.
Vlogger talaga itong dalawa.
Oh. Pakayas ka.
Mamimiss ka namin, Dato. Ah, sige, bye-bye.
Pakayas ka.
Luggage.
Oo.
Kuya. Antay na lang natin yung mga live. Oo, antay na lang natin. Pero,
Yalla.
Sakit sa pamusungan. Sakit sa pamusungan.
Anday, mamo. Okay na? So paper bag. Yeah. Oh, wait, mamo. Bas?
Yeah, that's enough for today.
Okay.
Thanks a lot.
Shukriya, shukriya. Emirates Dubai.